Good day sa ating lahat mga idol, sa lahat po ng ating mga followers at sa lahat ng mga kakita nitong video na to. Ito po ay mayroon po sa atin bago nating sponsor ngayon, nagpapapromote. Himalayan Pink Salt po. Ito po ay nagpapaputi sa mga kilikili, sa mga kasingit-singitan, sa mga maiitim na yung mga singit dyan. Babae man o lalaki, pwedeng pwede kayo dito. Talagang aktibo to. Ito nga po ay sinubukan namin ni Missus Sinubukan niya pala ni Missus Ito, paubos na ngayon kanya oh. Aktibong aktibo po siya. Ito po yung papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, makikita nyo mga buddy ha. Kaya ano pang inaantay nyo? Sa mga gustong sumubok, wala namang mawawala kung susubok. Pero ito po, hindi po ito talagang legit na legit po ito. Kasi bago nating sponsor ngayon, order na po kayo sa Shopee. Pampaiti ay pampaputi daw ito <laughs> ng kasingit-singitan. Kasi ngayon lang ako pina first time ko kasi ngayon mga idol maka ganito, meron magpa-sponsor sa atin. May nagpapapromote lang kasi. Pero hindi ko sasabihin sa inyo kung magkano binabayad sa akin. Maliit na maliit lang siguro. Yan oh. Kaya anong inaantay nyo? Pindutin nyo lang yung link para makita nyo.